Time check po natin, 9:20. Ito, kasama ko si Marian Rivera ng Baksakan. Sama mo mag-update, Miss Marian Rivera. Maganda po, Miss Marian Rivera. Dito po kay Marian Rivera.
Magkano ba yung alis nyo ng...
Ang gaganda ng kamatis, oh.
Oo. 30 silang nag-aalis. Bisaya din anak yan. Ay, 2.8.
Okay.
Ay, napakakinta ba? Oh, kahit sa 2.8 na naman.
Oh, kinta ba? Oh, Vizcaya na kamatis, 28, 200. Ano, bali 28 per kilo. Anong variety niyan, Marian? Ganda, oh. Kasing ganda ni Marian, oh.
Diamante yata.
Diamante, oh. Ay, talagang pwedeng mapang-model si Marian Rivera ng kamatis, oh.
Diyos ko po, inang.
Yeah.
Kung pwede lang pang model.
Model nga talaga.
Model ng <laughs> tomato. Paggawa na. Kamatis, ah. Sige, sige. Buhay naman.
Yung Taiwan mo magkano ngayon? Ah, oh, 20, medyo yata.
20 lang po. 25, kaya lang pag maramihan, 20.
Oh, 20, oh, 25 pa daw asking, pero hanggang 20 po yan. Yan na, tandaan nyo ha, puro asking lang tinatanong ko, walang final prices. Siyempre, meron din po siyang ano, siling panigang. Alamin din natin yung siling panigang niya. Marlboro.
Baksak yung isa doon eh.
Maria, itong panigang mo, ano variety nito?
Ah, 207.
Maganda, no? Magkano ito? 7?
20 lang.
20 rin. Medyo maganda yata yung presyo. O, to, 90. Ah.
Halika!
Ano ba, negro yan, negro? Oh.
Kulay verde po, ma'am.
Kulay verde, negro daw. 90 po. 90 po, ah. Isang big fish pong ganon. Dahil 10 big fish yan, bali 900. Ngayon, 100 piraso yan. Eh, yung okra?
30 po asking.
30 ang asking yan. Sigarilyas natin ngayon, magkano?
150 lang po na.
Oh, sigarilyas. Ang nagtatanong ng sigarilyas kasi yata kahapon wala akong sigarilyas. Ah. 150. Dito kay ate baby ko.
Eh, 20 bundle pa yon yung ganun.
Ang dami niyang sitaw. Oh. Pati ang palaya. Ate baby, magkano yung talong natin ngayon?
Talong 70 na tuloy.
Oh, 70. Yan ah. Sa naging po ng number ni Ate Baby, mamaya ibibigay ko. Di ba apelyido mo Latina ba?
Latina.
Latina, yan. Ay, yung ampalaya natin.
75 na tuloy.
Ito, mestiza.
Mestiza.
Oh, yung Bulacan White.
May 70, may 75.
Oh, may 75, may 70. Yung mestiza, Bulacan White.
Eh, nangihingi kami ng 1-1.
Oh, 1-1. Kanina, negro. Ngayon ito naman, Bulacan White.
Nag-asking.
1-1. Asking price lang po yun na. Sa ano natin, sa upo.
Upo, 250 asking.
250. Sa ating pipinong bakla.
Pipinong bakla, 250 lang.
250. Sa panigang natin.
30 na.
30 at sa ating ano, tawag to, Taiwan.
Taiwan, 20 na naman.
20 yan. So nagiging po ng number ni Ate Baby mamaya. Bibigay ko po sa inyo. Ate Baby, ano yung sabi niya, yung sitaw. Aani daw siya ng sitaw. Yan.
Mamaya. Area, Taiwan Sea. Ang ganda ng Taiwan Sea. Boss, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon malaki?
45.
O, 45. Kagaganda ng Taiwan Sea. Oh. Sa ubi natin?
200 po.
200, yan. Wala pa po si Isabel Dasa. Dito kay Malo, tanong natin yung sampalo ko. Dito hindi kasi nawawala ng sampalok kila Malo eh. Araw-araw po to, magaganda yung sampalok ko. Madam Malo, magkano na yung sampalok natin ngayon? Asking lang.
55 po.
55. Sa gabing galyang na puti, pati pula.
35 lang, boss.
35, bali 350.
Ayan, puso.
Sa ating puso mapagmahal.
25 lang. Pusuan nyo na yung kapitbahay nyo, ha.
Ayan. Pusuan nyo na raw yung kapitbahay nyo, 25 lamang. Eh, meron kaya tang ano, kalamansi ano, eh, good na good, oh, magkano yun?
1-2 lang po yung ganyan.
O, kalamansi na good na good. One, two. Andi dito na naman po yung idol ko, yun oh. Ayan. Simple lang po, pero ang nagdadala sa kanya yung dalawang dimple niya, yun oh.
May dimple naman din ni Jackie. Jackie, pakita mo yung dimple mo.
Ayan, dimple daw sa puwet, pinakita.
<laughs>
Yan.
Yan ang dimple niya.
Ayan na. Pasensya na po kayo, may nagre-request na yung iba daw interview natin. Kasi po, ayan, kaibigan ko po yan. Meron po tayo kasi mga sakadora, sakadoro na ayaw magsabi, o magpa-interview kasi nga po, minsan nga po yung mga nanonood nga, minsan naaaway sila dahil nga pag nasabing ganon, yan, pinipilit daw yata ng mga farmers na ganon daw. Hindi po, kasi po ang asking price po natin, maaari po yung magbago ng minuto o yung oras-oras. Maaari pong tumaas, maaaring bumaba. Kaya yung iba po, hindi na po medyo nagpapa-update kasi daw nasisita sila. Kaya okay naman po yun kasi nga kung anong asking price ng iba, ganun din naman yung asking price ng mga na-interview natin. Eh. Pare-pareho lang po yan. Ano? Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Today is June 22, araw po ng linggo, a blessed Sunday po sa ating lahat. Andito po tayo sa pwesto ni Sanya Lopez. Pinagkakaguluhan po si Sanya Lopez. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price, yung mga turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po na nakikita niyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga sariwang gulay nito para po sa inyong pag-update. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, Please don't forget to subscribe our channel para naman po sa inyong suporta. Sana po mabigyan natin ng isang magandang like. Kaya tara, let's, samahan niyo na po ako mag-update. Dito po sa mga kaibigan kong dalaga, ito po. May nakita akong talong. Ay, ano ba ito mucho? Oh, ay, reject ba to? Kala ko, totoong ano yan eh. Pag reject, magkano ba natin nabebenta?
50 lang.
Oh, asking na 50. Ito, reject to, 50. Tandaan niya. Yung maganda niya, magkano? Oh.
Buena, may 60, may 60.
Oh, may maganda, 60, 50. Ito, reject, medyo, oh, 50. Reject yan ha, reject. Kaya tandaan niyo, iba-iba yung asking price. Depende rin po sa ganda ng gulay. Eh, yung upo natin ngayon, magkano?
20, magandang maganda.
O yun, yung magandang magandang upo, sabi ng ating magandang dalaga.
8 lang.
Magkano?
Yung maganda,
20. Yung di maganda, 8. Yan. Yan po, at medyo patuloy pong nagdadatingan yung mga gulay dito sa ating baksakan. Ayun po yung kaibigan natin, ano, yung kakambal ko po, si Totoy Mola. Totoy Mola, magkano na yung ating battlefield?
Ito, 15.
15, yan, oh. Ayan po ang aking Oh, Quezon. Ang layo naman na, no? Ayan, ang Quezon na yan.
Sa mga barkada ko hindi marunong maligo dyan.
Taga saan ba yung mga hindi marunong maligo?
Mga kasamahan ko rito, yung hindi marunong maligo.
<laughs> Ayan. Ayan. Kaya maliligo na yung mga yon, ano? Totoy Mola, yung ano, yung bonito natin, ampalaya.
Bonito natin,
40, ayan. Ganun sana. Mukhang meron tayong body, body, body ngayon, ah.
Quezon po ito, Quezon.
Ayan. Ayun, ganun ba, oh. Magandang lalaki din, ano?
Ayan,
Binata pa ba yan?
Hindi na rin.
Dalaga. Naninix ba? Okay. Salamat, Totoy Mola. Eh, yung sa Sultan ba, magkano ngayon? Yung Sultan natin ngayon, magkano, boss? Ah, okay.
Maliliit.
Ah, yung maliliit, 30. Oh, yan, okay.
Malaki.
Okay. Ano?
100, malalaki.
100, bali 1,000 isang bundle.
Hindi. 100 na, 100.
100 isang bundle. Yan, may tanong natin. Dito kay Jeff. Busy kasi.
Yes. Ito, yung sultan. Wala, magkano yung sultan natin? Oh, 150 sandal. Isang bundle yon? Medyo, ano yata, baksak, ano?
Bagsak po ang ating
Oh, sultan, ano? Ayun, ganyan natin ang palaya.
Ito po, 30.
30, yan. Salamat. Shout out po sa mga taga Carranglan, no? Sa mga nanonood sa atin sa Carranglan. Pati nga po pala sa atin dito sa ating barangay Kalawagan, nagpapa-shoutout din. May mga nagpapa-shoutout. Shoutout po sa mga taga barangay Kalawagan. Ay, ang ganda ng ate, ano yun, ano to, anong variety nito?
Isa po.
Ang tataba, no? Magkano ngayon ganito isang ano, isang bundle?
70.
O, 7 by 700 isang bundle, eh, no? Asking price. Itong verde natin. Ha? 60. Yung Bulacan White.
Magkano dito, Nay?
O, yan. Salamat. Ayan, meron din siyang bonito, yung bonito.
Dito po, 35, 30.
O, 35, 30. Tanda niyo po, asking price lang yan, ha. Hindi naman sila nagkakalayo sa ano ng mga presyo.
Alin po, yung nakabukod na yun?
At yun yung papaya mo, magkano yung papaya?
Bundle lang po ba?
O, yung papaya daw, 10. Dito sa nagtatanong ng mani, kasi kahapon wala po akong nakitang mani, kaya di na pag ano, update. Ngayon may mani po. Tanong natin ngayon magkano ang per kilo ng mani.
Tapos kukuha ko na isang ganito para sa
Sir John, magkano yung kilo ng mani natin ngayon?
60.
O, 60. Pag isang bundle?
1.6.
1.6. Pwede rin ano ito, binhi, no? Ayan, o. Yan, kung gusto niyo bumili ng mani maganda, ito kay Sir John, no? Ayun lang yung entrance, oh. Ito, pwede rin binhi. Yan, oh. Kaganda ng mani nila. Mapipintog yung laman. Mapupula pa.
Pamangkin ko, pupunta sila na.
Ayun, oh, si Boss Edward, kadadating lang. Wala pa siya masyadong gulay, mamaya-maya pa yan. Ito kay Boss Edo, tanong natin to. Ang daming ano, Vizcaya siguro to. Kaganda ng motor ni Boss Edward. Oh. Ito yung ano, kagandang lalaki na, kaganda pa ng motor. Pang ano to eh, big bike talaga to eh, oh. Good morning. Nueva Vizcaya ba, Boss Ed, itong ating ano?
Oo, Vizcaya.
Ano bang ano yan, variety?
Variety, yan ang garnet.
O, garnet. Magkano ngayon asking price ng garnet?
Natin dyan, 30.
O, 30.
28.
30 hanggang 28. Tandaan nyo, asking price lang. Isa maliit.
Sa maliit, ito nagbibigay tayo dito ng 3.
Yan, meron naman 23. Maaari naman kayong makapamili. Basta po ang
Yan ang consider mo ito, diamante.
diamante. Magkano yung ganyan?
23.
23. Diamante.
Medium to ng diamante.
Medium ng diamante ito.
Garnet, big yan.
Garnet naman yan. Garnet, diamante. Yan ang variety ng kamatis natin. Yung bagong pwesto po ni Boss Ed, pagpasok ng pagpasok nyo ng entrance, kaliwa po, pangalawa, katabi ng Gulay Bagyo nila Madam Joyce and Sir Eds din ng ano, Gulay Bagyo. Ayan o. Salamat, Boss Ed. Wala yata yung girlfriend mo.
Wala, nagpahinga.
Ayun, nagpahinga. Ganun sana. Salamat. Dahil nakita na natin si Boss Edward, wala pa naman kasi siyang ibang gulay. Tanong na natin itong talong. Boss Edward, magkano yung talong natin? Asking lang, asking lang ha. Oh, 70. Yan po ha. Marami po kasi nag-aabang ng pag-update sa inyo. Kada dating lang, tapos ito, tatayo na. Lilibot to dito sa baksakan. Marami kasi sinusuplayan yan. Saka sa in fairness naman po sa mga ibang sakadora na magpa-update. Kasi nga minsan kadadating lang ng kanilang gulay, minsan naman iba yung nakabantay, at minsan naman talaga nagpapasila at talaga minsan naman di nila tayo ma-entertain dahil kasi nakaka-istorbo rin yung pag-update natin dahil maraming namimili. Kaya pasensya na po. At least naman meron tayong idea pag nag-update tayo sa iba. Wala ito, ang ganda ng kalamansi. Oh. Dito kay Ate Marito. Ang ganda. Ang ganda. Ano natin magkano?
1610 po.
Tanong natin, sino ba matatanong natin dito? Wala yung may-ari. Mga mamimili itong mga ito eh. Dito may gulay bagyo tayong peso, kaya lang eh, medyo hindi rin nagpapa-interview si Ate Irene. Kaya pero ginagalang po natin yung kanilang mga desisyon. Ito, kay Sanya Lopez, yan, katatapos lang mag-makeup kanina. Kung nakita niyo naman, nakuna natin. Ha? Eric, magkano yung okra natin na asking price?
Hinihingi po. 30 po yata hinihingi nila.
Oh, inihingi 30. Yan, oh. Yan. Sa Taiwan, 25. Yan po. Ito na po yun, oh, yung before and after. Kung nakikita nyo kaninang nagre-retouch, ayan na po yung ano, resulta ng retouch. Kaganda talaga. Si Sanya Lopez po ng ating baksakan. Ito, tanong natin na kung sasabihin na yung patolang kinis. Oh. Ayun oh. Ayun. Ay, magkano yung patolang kinis natin ngayon? Patolang kinis lang.
Magkano, Dory? Asking lang.
Wala eh.
To, 25. Yan ah. Patolang kinis, 25. Ayan po, kasalukuyan na nagdadatingan yung ating ito po si, ano, si Bullet. Si Bullet ng ating baksakan naman. Kung kilala niyo si Cesar Montano, ayan. Ayan, Cesar Montano ng baksakan. Dito, pipinong puti. Oh. Alamin na natin yung pipinong puti. Maganda yung tindera dito. Madam, maganda, magkano yung pipinong puti po natin? 10 yan. Ganyan kaganda yung mga sakadora natin dito. Ayan ha, talagang haggard pa yung mga yan ha. Wala tayong masabi. Ayan, 10 daw itong pipinong puti, medyo malit kasi. Depende po din talaga sa mga variety ng ating mga gulay. Kung malaki, kung maganda, basta kung maganda, asahan niyo medyo angat siya. O, 10 yun. Tanong natin yung pipinong bakla ito. Pole, magkano yung pipinong bakla natin? O, 25, 25, 250 isang bundle. Ay, sorry. Kung hanap niyo naman, napakagandang saluyot, sariwang sariwa. Ito kasi, bihira makita yung presyo niya sa gitna. Kaya kung gagaluggadin niyo talaga yung mga pwesto, gilid-gilid, marami ito. Sa likod siya ni Madam Lele, no? Tingnan niyo, kagaganda ng saluyot niyo. Boss, magkano yung saluyot natin ngayon? 12, tingnan niya. Ayan po, pagpasok niyo po dito sa bandang gitna, 1, 2, 3, 4. Panglimang pwesto, makikita niyan. Araw-araw po, napakaraming saluyot dito. Salamat. Ayan po, ang daming kamatis na dumadating. Ayan, to sa labong. Kaya mo magkano na yung labong natin ngayon? 25. Ayan, meron tayong magandang model dito.
Sa akin, 20 lang.
Ayan. Depende rin po talaga sa ganda ng labong yan at depende po sa ano, ayan. O, ayan, magaganda. Basta ang ano yun, o, binargain niya, may 25 hanggang 20 po, yan.
Magdadala na naman yung mga ano, magdadala ko labong.
Ayan.
Pupunta na naman kay pare.
Dito, tingnan natin yung kay pare. Yung ano, tong pipino dito, pipinong puti, ito medyo malaki kanina doon sa natanungan natin.
Yan yung puhunan niya, di ba? Yung binalik
Miss Jackie, magkano yung pipinong puti natin?
Ayan po, 15 lang po.
O, 15. Sa ating patolang paligpik.
Ganun lang din po, 15.
15. Ito mas asking lang nila. Ito mas malaki sa natanong natin kanina. Kanina medyo maliliit. Ayan po, si Miss Jackie. Isa po sa kaibigan ko na medyo nangangayayat na rin dahil nagda-diet. Ayan o. Kaganda. Dito, malayo pa lang, naririnig ko yung pipinong puti ni ate, ano, 18 daw.
Pipinong bakla po yan, ha. Ano natin kay Madam? Madam, magkano yung pecha niyo ngayon? Wala siya. Ay, ito si ano. Ito, bagong dating pa lang, oh. Bababa pa lang yun. Kaya kailangan na, ayan, daming pecha, oh. Mamaya pa po natin matatanong ha, dahil bagong dating pa lang yun. Yun, oh. Dami, ang daming ano. Hindi pa na ibababa, oh. Diyan, saan galing yung mga pechay na yan? Gabaldon. Ayan, mahirap mabuksan. Punong-puno pala, eh, kaya hindi mabuksan, no? Punong-puno.
Padlock pala eh.
Dami, oh. Saan galing yan? Ang daming ano, pechay, oh. Pati sarap meron, no? Diyan, saan galing yan? Ayan, dami.
Okay lang ba? Bababa ba yan?
Maraming pechay ngayon. Wala ka bang dating barok ngayon? Bihira ka.
Mga 10 lang kay Ate Joan.
Magkano yung pechay natin ngayon? 20.
Eh, 20 ito eh.
Oh, yan. Sa mustasa?
Kaya lang, alangan. Yung mustasa mataas kahapon 40.
Sa 40, yun, okay. Yan, oh.
Magandang pechay, 35, 30.
35, 30, magandang pechay. Okay. Puntahan ko si Ate Peli ko.
Kaya bla, follower mo daw yun ako kaya. Kaya yun, naka-violate.
Ito ah.
Interview mo kaya.
Ano ba, boss, ano ang dalang mong gulay?
Pipino boss,
Pipino. Ano yung pipinong? Bakla, ya. <laughs> Sa sitaw, anong variety yon?
California po yun.
Medyo mahiyain, nakatagilid. Boss, anong pangalan mo?
Marvin po.
Marvin ng anong bayan? Oh, Gabaldon. Yung mga kagulay natin masisipag. Ayan, ah. Ayan, okay. Baka gusto mo mag-shoutout, boss? <laughs> Ito, bihira ko madaanan yung Ate Peli ko. Bihira ko na tuloy makamusta. Ate Peli, kamusta na ba? Magkamusta, magkamusta. Magkano yung pechay natin? Gaganda ng pechay mo?
25.
Oh, 25 sa ating bawang na super white.
540. Tapos ito, 540 din.
40, 40. Tapos dun sa sibuyas natin puti. 400. Ano yan? 9 kilos ano?
Hindi ko na po yan. Yung maliliit.
Maliliit lang. Eh, yung pula.
Ay, 800 po.
800. Oh. Ito nga maganda itong Bulacan White at ng ano, ang haba.
Eh, nagtuturing ako ng
1,000. Oh. Oh.
kahapon ay ganyan ang benta ko.
Oh, kahapon nga ganun talaga. Oh, kahit saan naman eh.
Po yan.
Ay, ganun din. Ganyan, oh. Kaya ate baby, ganun din. Eh, yung ating ano, yung bakla mo, magkano?
Eh, kwan po eh, benching ko ako 20 naman ang tawad.
25. Yan na. Yung pwesto po ni Ate Peli ko, dito yung pinakagilid siya dito sa may dulo. Yo. Ayan po.
Oh, yan. Baka hindi niyo po napapansin na yun. Peli and Luis Gabaldon. Store yan. Ayan ang model ng sitaw si Ate Peli. Salamat, Ate Peli. Anong nga natin kay Brother Jun. Brother Jun, magkano na yung Suprema natin ngayon? Ay, ayaw na talaga tumaas, 11, 12 ka. Kawawa naman yung mga kaibigan natin farmers. Pero medyo mabilidad na ngayon si Brother John dahil nagtinda na ng okra eh, na. Dapat hindi lang okra, pati talong eh. Magkano yung okra natin? Tingnan nyo, oh. Oh, magkano ito?
30, depende klase, may 25.
30, yan oh. Oh. Sa napakagandang okra, may 30. Pero meron din 25, meron din 20. Yan. Depende po sa klase natin gulay, ha. Yung pesto po nila dito, nasa gilid po, ha. Ayan, oh. Kaya bago kayo mamalengke, ikutin nyo muna po yung baksakan para makita nyo ibang magagandang gulay. Yung iba po nating na-interview, kasi minsan di na natin ma-interview dahil kasi po napakarami pong nilang mamimili, makakaistorbo po tayo. Kaya medyo wala pong time na ma-interview natin. Ayan, isa sa Gulay Bagyo, kay Gladys, tapos kay Ate Irene, tapos yung kay Madam Mayan, pati kila Boss Jay. Itong pwesto nila, pagpasok nyo po ng entrance, ayan po ang entrance, kaliwa, Gulay Bagyo po agad. Maaari po kayo namang gumarahe dito kung bibili po kayo ng Gulay Bagyo nila. Ayan o, katulad dito, alamin po natin magkano yung mga asking price ng mga. Boss, good morning. Magkano yung repolyo na natin ngayon?
350, boss.
O, 350. Tingnan nyo, quality and quality. Napakaganda ng kanilang mga gulay repolyo. Quality and quality. No? Eh, yung sa carrots.
Carrots po, 600 po.
O, 600. Sa sayote.
Sayote, 230.
Sa patatas.
350 at saka 380.
350, 350, 380. Depende po sa klase. Sa pechay bagyo po, magkano ulit? 350. Sa ating cauliflower, magkano?
Broccoli na lang kuya.
Ay, broccoli.
70.
70. Sa lettuce pong bilog, 140.
140.
Sa celery po natin.
Celery, 160.
Sa leeks.
Tandaan.
Ayan pa, Joyce and Eds. Pagpasok nyo po ng entrance, unang-una po sa kaliwa ang pwesto. Kaya makikita nyo po agad. Saka po, maaga kayo mamili dahil mamaya mga alas 10, alas 11, mauubos na po ito dahil kasi maraming namimili sa kanila. Eh. Ayan, oh. Kaya doon sa mga taga Bulacan dyan, Manila, Pampanga, maaga kayong mga lakal dito sa ating baksakan para makakuha kayo ng magagandang gulay. Salamat, boss!
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan na narito lang po Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke, para po sa inyong pag-update ng mga asking price, hindi pa po final prices sa asking price ng mga gulay. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.